Magandang umaga po, tanghali, at magandang gabi po mga kapapong. Siyempre po sa mga kaibigan namin, lagi po naming bisita, panauhin po dito po sa PapongTV. Kami po ay lubusang nagpapasalamat sa inyong lahat mga kapatid. Kung bago kayo dito, huwag na huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Siyempre po, paki-like na rin po, paki-hit niyo na rin po yung notification bell dahil araw-araw naman po tayong tumutulong. Everyday po tayo nag-upload mga kapapong. Siyempre para marating natin yung mga kaibigan po natin na namumblema po sa usapang relasyon. Maganda ang pag-uusapan natin ngayon. Very interesting at talaga naman pong very useful mga utol. Alam naman natin, every now and then, before po sa mga vlogs natin, binabanggit ko na na ang no contact rule ang isa sa pinaka most effective talaga. Pinaka binabantayan natin at binibigyan natin ng pansin dahil talaga naman pong napaka-epektibo nito mga kapatid. Marami na pong natulungan, marami na pong naging game-changing situation, talaga naman pong nababaliktad ang pangyayari. Kung kayo po dati ay nasa ilalim, ngayon ay bigla kayong nagiging upper hand. Kung halimbawang no contact rule nga po ang ginagamit natin sa tamang paraan. Ang problema mga kapatid, papaano kung halimbawang very smart ang ex natin? Kumbaga, ginagawa natin, desidido tayo, nakaplano, lahat ng mga validations ay binabantayan natin, pero siya mismo ang bume-break nito. Siya mismo ang mga gumagawa ng paraan para hindi tayo makakontinue at hindi natin ma-pursue yung proseso ng no contact. Yan nga po mga kapapong ang pag-uusapan natin today. Pero bago po yan, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun o. Welcome back at magandang araw po mga kapapong. Bago po tayo mag-proceed, gusto ko po muna sana maglambing na paki-like and follow naman po tayo sa ating PapongTV F B page. Dahil dito po tayo naglalagay ngayon ng mga latest update natin. Sometimes naglalagay din po tayo dyan ng mga tips mga kapatid. Actually, last New Year nag-live po tayo dyan wherein sumagot naman po tayo ng ilang mga katanungan tungkol po sa problemang relasyon mga kapatid. Pag-usapan na natin ang topic today wherein tayo nga po ay nagpupursue, pinupursige natin ang no contact rule. Gumagawa tayo ng space. Kumbaga, pinipilit nating matupad at mapatunayan sa kanya na kaya natin magkaroon ng strength by doing radio silence mga kapatid. Ang problema, siya po mismo ang bume-break ng pattern. Gumagawa po siya ng paraan at parang minomonitor kanya na halos wala tayong magawa. Tayo ay nagmumukhang helpless, lalong-lalong lalo na. Kumbaga, imbis na tayo ay pataas mga kapatid, tayo po ay nasisiraan ng diskarte at bumababa at bumababa nga po ang level natin sa nangyaring breakup o rejection ngayon.
No contact, I would always say, is a very challenging tool. Very effective siya mga kapatid. Ang problema, pagka ito po ay ginagawa ng ex natin, wherein talaga naman pong ito po ang pinaka-kryptonite ng isang no contact rule. Ano na po ang mga dapat nating gawin? Just a quick background mga kapapong. Alam ko naman pong most of us, especially po yung mga nanonood na rin po sa atin, ay alam na po, kabalo na po kung ano ang no contact. Ito po ay isang klase ng proseso wherein magbabago talaga ang situation natin effectively. Lalong-lalo na pag hindi kayo nakikita, syempre magpo-provide kayo ng space. Dito niya nakikita, dito nagwo-work yung dynamics na naiisip niya na kayo po ay talagang capable at malakas naman po. Meron kayong inner strength at meron po kayong kapasidad to handle the breakup. Hindi yung parang tayo po ay desperado, desperada na nakikita niya face to face at nararamdaman nga po niya. By being away, ay magkakaroon po siya ng curiosity. Dito niya maiisip na kaya niyo talaga yung breakup at kaya niyo mag-move on, hindi kayo dependable sa kanya. Ito po lahat ay nangyayari kung kayo po ay naka-no contact rule. Ang isa pa pong very effective dyan ay mamimiss niya yung mga bagay-bagay, yung mga positive things, mga foundation, yung mga happy moments at pinagsamahan nyo. Lahat po yan ay maaalala ng ating ex while doing the no contact rule. Ito po, if done correctly, ay talaga naman pong nagbabago ang pananaw at nagiging very effective sa ex natin. Dahil while doing the no contact, dito niya naiisip mga kapatid na hindi na kayo present. Makikita niya kasi yung difference eh. Kung nandyan po kayo at wala po kayo. Dito niya maiintindihan at mararamdaman kung ano yung feeling na wala yung suporta at wala po kayo doon to back him or her sa mga bagay-bagay. Also, dito ka mas magiging challenging at magiging interesting mga kapapong. Sabi nga nila, dito ka magiging mas attractive. Kasi nga po, pag nawawala ang mga bagay-bagay, hinahanap naman natin yan. Alam naman po natin yan naturally. Meron tayong ano eh, meron tayong sakit eh. Kadalasan ang human being, pagka madaling makuha ang isang bagay, hindi natin binibigyan ng importansya. Kaya nga po minsan, kunyari, binigay lang sa atin yung isang bagay, maya-maya niya, binebenta na natin online, di ba? <laughs> Kasi nga hindi naman masyadong valuable para sa akin. Pero pag pinaghirapan po natin talaga, talagang alam mo yung possession, yung hawak natin talaga, yung security, mga kapapong, ay todo-todo. Kasi alam natin, pinaghirapan natin yun. Hindi ganun kadali na na-achieve natin ang isang bagay. Ganun din po yun pagdating po sa isang relationship. Pag tayo po ay nakuha ng madali, of course, makikita mo na less importance ang ibibigay niya sa'yo. Not all situations, ha? Siyempre, it depends mga kapatid. Pero kung kayo po gusto niyo manigurado, kailangan bigyan po natin siya ng challenge. Dito pa magwo-work ang dynamics. During the years na pagiging coach ko po, since two thousand fifteen, dito ko po na-realize na ang no contact rule ay meron din pong problema sa bandang huli. Kaya nga po sa mga previous vlogs natin ay binabanggit ko kung kailan malalaman mo dapat yung timing, yung balance. Hindi porkit naka no contact ka, ay kayo po ay magno-no contact na po forever. Kaya nga po gumagawa din po ako ng game plan na itinuturo ko po sa ating coaching session, PapongTV Helpline. Doon ko po tinuturo kung paano po natin tatapusin. At kung halimbawang successfully ay nagawa na po natin yung no contact, ano na po ang susunod. Itinuturo ko po yon sa mga one-on-one sessions po ng PapongTV. Ngayon, pag tayo po ay nakagawa na po ng no contact at tipong binebreak niya yung rule, mga kapatid, meaning to say, hindi po porkit basta sinasatellite na lang niya tayo or let's say bigla na lang tayo nagkakaroon ng conclusion na, ah, mahal pa ako ng ex ko, namimiss niya ako, pero hindi natin naiintindihan kung bakit nagkakaganon. Mga kapatid, lagi ko naman po pinapaalala na hindi pa ito yung moment na babalik ang ex natin, kaya dapat hindi ma-misinterpret at hindi po tayo magpanik. Ito po ay nangangahulugan na na-notice at napansin na ng ex mo na ikaw ay nawawala. Effective to mga kapapong, pero it doesn't mean na kailangan na po tayong mag-jump doon kung nasaan tayo. Stay calm, stay relaxed, do not panic dahil mas magiging effective ka kung kakalma ka muna. Kaya ko po ginawa tong vlog na to mga kapapong, for many to understand na hindi porkit nag-reach out yung ex natin ay dapat na po nating i-continue ng i-continue yung no contact. Dahil it depends upon the situation. May mga ex utol na pagkahalimbawang kinontinue mo yung no contact ay biglang nasasabi nila na, okay, he or she doesn't care anymore, so okay lang. Better to leave him or her alone. Okay mga kapapong, nabanggit natin many times na ang ex natin ay naghahanap ng development, naghahanap ng clear way, naghahanap ng improvement, naghahanap ng changes. Kung siya ay napansin natin na parang kinokonect ang sarili niya sa atin pero ayaw naman po makipagbalikan, hindi po dapat tayo magpanik. Sabi ko nga po, deal with it strategically at hindi po emotionally mga kapatid. Dahil pag nagpadaan po tayo sa ating emosyon, iisipin natin ay talagang wala na po tayong pag-asa. Ito po ay mensahe mga utol na siya po ay nakahalata na po sa nangyayaring no contact mo. Siyempre ayaw niyang gawin yon. So kung halimbawang siya po ay ko-connect mga utol, don't ever panic dahil it's an opportunity for us na ipakita at iparating sa kanya yung mga development or changes na pinaprocess mo o ginagawan mo ng paraan. Kaya take note, hindi po niya dapat masense na kayo po ay steady lang dyan at walang nangyayaring improvement dahil nga po ipinapakita natin na huminto ang mundo natin nung siya ay nawala mga kapatid. Ito po ay napakalaking red flag at kumbaga negative thoughts na mai-implant ng ex mo sa nangyayari. The moment na siya po ay nag-connect sa inyo, be casual mga utol. Halimbawa may hinahanap. Normally kasi pabor eh. Halimbawa meron siyang gustong itanong sa'yo kapatid, sagutin mo lang po ito ng tama. Huwag na po nating haluan ng dramatic experience na nararanasan mo ngayon. It's very, very important na maipakita mo po sa kanya yung karakter na ginagawa mo ngayon. Sabi ko nga po, huwag tayong maghangad Huwag tayong manumbat. Huwag tayong kumuha ng validation. Huwag tayong humingi ng update kung ano nangyayari sa kanya. Kailangan mag-iwan po tayo ng lasting impression. Yan po ang dapat nating hinahangad. Laging ginogol at tinatarget natin whenever na siya po ay gumagawa ng paraan to break that rule. Hindi yung tipong akala natin pag siya ay tumawag, eh kailangan na natin kausapin na kausapin dahil nami-misinterpret natin to as an opportunity. Akala natin, uy, kailangan ko na siyang harapin. Siguro ito yung moment namimiss na niya ako, so susumbatan ko na siya or tatanungin ko na siya or probably maaari gusto na niya makipagbalikan sa akin. So I would take this opportunity to invite him or her and then go on kami sa relationship. At the end, sasabihin niya sa'yo, hindi pa siya ready, hindi ka niya mahal, alam mo yung mag-i-inflict ng pain. So akala natin, tayo ay nawala na ng pag-asa. Pero sa totoo lang, gusto ko pong i-explain sa vlog na to na ang pag-reach out ng ex mo is only to find out kung anong nangyayari sa'yo. So take this wonderful and pleasant opportunity para ipaalam sa kanya na gumagawa ka na po ng development. Pero wag mo pa rin pong iparamdam at dapat hindi pa rin po mag-signal sa kanya na kayo po ay meron pa rin intention to get him or her back po sa isang relasyon. Mas magandang maramdaman at maiparating mo po sa kanya na kayo po ay humahakbang in reaching that goal na alam mo naman pong makakabuti po sa inyo at sa sarili mo mga kapatid. Ito po ang ibig sabihin kung halimbawa binibreak po niya ang no contact rule. Don't panic mga kapatid, stay calm dahil kung kayo po ay compose ay magiging mas maganda ang mangyayari dahil dito po niya makikita at dito po niya maiisip kung ano po ang mawawala sa kanya at ano po ang mangyayari kung halimbawang kayo po ay maging solid nang wala po siya sa buhay mo. Dito po niya tayo hahabulin mga kapatid. Dito po niya makikita yung halaga mo at dito po niya maaalala yung dating ikaw. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV mga kapatid. I hope na nakatulong po tayo sa mga kaibigan po natin na gusto po nating tulungan. Suportahan po natin mga utol ng mga YouTuber na Pilipino. Siyempre po, mahalin po natin, bantayan po natin ang ating pamilya. Salamat po sa suporta. PapongTV po.